Hi guys! Eto, punta kami sa Daranak ngayon. Ang tagal ko nang hindi nakabalik dito guys. Sementado na pala yung daan oh. Nung huling punta ko dito, lubak-lubak pa yan. At yung mga motor nga pala, dun lang ipapark. May parking dun. Dun lang ibababa yung mga... Pwede mo lang ibaba dito yung mga gamit, tapos doon ka magpa-park ng motor. Yun oh, ganda na dito guys oh. Tignan natin kung magkano yung uh, entrance ngayon. Yun, meron silang mga paalaala. Kasi ito yung kanilang entrance guys. Yan. seventy-five na pala ngayon. Yun, eto na pala ngayon ang Daranak guys. Tagal na tayong hindi nakabalik dito. Ayun. Honey! Ayun. Yan, may arkila ng life vest. Tapos, ah, may tindahan sila dito, mga silog. Yun, may tindahan, may mga bagbag din.
Five minutes pa siguro yun.
Yan, yan ang C R dito guys.
Mayan.
Dito nakapwesto yung C R.
Doon pa yun. Maglalakad ka pa.
Another tulay tayo guys. Ayun. Ganda ng panahon. Ito nga pala guys, meron ditong batlag yan. Bali mag-e-entrance ka uli, may falls din dyan uli. Yan, dyan yung daan. At nandun yung falls, kaya dito tayo hanap tayo ng cottage natin guys. So, nandito na tayo sa DARANAK Falls. Ang lalim yan guys. Yan, mag-iihaw tayo ng bangus dahil birthday niya. Yan ah, happy birthday!
Birthday po.
Ha, Trisha? Are you having fun?
Happy birthday!
<laughs> Yeah.
Happy, nakarating dito sa Daranak.
You know.
Hindi din sa pinagliguan namin dati. Ayaw ko na doon sa pinagliguan namin.
Yun, ito kami guys. Mag-iihaw na tayo. Yan yung dalawa sa baba.
Cellphone niyo po.
Punta tayo sa Batlag guys. Dito rin yan sa loob ng Daranak. Dito yung daan. Yun, may mga uh, pagkain dito. Mga tindahan, tsaka hiraman ng mga life jacket.
Ayun, may piso wifi oh. Ayun, may overnight pala dito sa Batlag guys. Ayan oh. Dito magbabayad kay tropa oh. Let's go! Yan guys, pupunta kami sa BATLAG Falls. Nakakahingal din, pero may hagdan naman. Dati hindi ganito to eh. Maganda na pala dito pumunta. Yan, punta tayo sa Batlag.
Ilang minuto yun? Ilang ano yun?
Isang oras. Naghulog ako ng piso wifi, doon pala yung sa kabila. Iba pa pala dito. Guys, ayun na yung falls guys.
Kalaylay na yan.
Ayun. Ito, maganda na maligo. Oh. Bye-bye guys!
Bye-bye, guys!
Kayo naman, punta kayo dito sa Daranak at sa Batlag.
Daranak Falls!
Thank you for watching!
God bless!
God bless!